Good morning, guys. This is Vicky Ruiz vlog again. Di ba guys, dati, inaantay natin yung time na tayo ay magra-radiation. Siyempre, dumaan na tayo sa chemotherapy at sa lahat-lahat ng mga laboratories and then surgery. And then ngayon, yung pinaka-last is nag-CT scan tayo and then para sa radiation. Yun guys, ito nagra-radiation na ako kahapon. Nagpunta ako sa hospital pang 18 rad ko na, pang 18. So ngayon, araw na to is pang 19 na. So yan guys, malapit na tayo matapos. Yan ay 25 fraction. Fraction ang tawag nila sa radiation. So ayan guys, ang ating mga dinadaanan sa ating pakikipaglaban kay cancer. So medyo nangitim na tayo sa biyahe, nangayayat dahil syempre araw-araw tayong umaalis. And then ang side effect naman niya is sakit ng lalamunan, masakit ang aking lalamunan, mahirap lumunok, mahirap kumain, pero tinitiis ko, tinitiis kong kumain kahit na ito ay hirap ilunok. So yun guys, tignan, panoorin nyo na lang ang ating mga videos, sa ating mga ang ganap ng habang tayo ay nagra-radiation everyday, nandyan yung ating mga kaibigan na bago, mga nami-meet na mga puro nagtitreat. Kung hindi nagkikemo, nagra-radiation. So, ayan guys, panoorin nyo na lang ang ating video.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa oncology. Tayo nag-consultation and then syempre sa ating radiation. Ang dami talaga guys ang may sakit na cancers. After guys ng ating consultation is waiting tayo na medyo tumagal ng 2 months. Syempre sa 2 months na pag-aantay ng pila sa radiation ay kung saan-saan tayo nagpunta, saan-saan tayo napadpad at kung ano-ano ang ating nagawa. So ayan ang ating mga kaibigan, kaklase. And then syempre sa bahay, kung ano-anong nagagawa, ako'y nananahi. And then syempre pag Sunday, ako'y nag-church, nami-meet ko ang ating mga kapatiran. Sunday service church. And then nandyan after church, may time na na-invite tayo sa party. Ayan, direct sa party from church. Party-party na naman ating mga pamangkin sa mga kamag-anak. Ayan guys, napadpad kami sa birthday party. Yan ang ganap habang nag-aantay ako sa aking
So, ayun, happy birthday, Iya. So,
skid sa radiation. So ayan guys, and may time naman na pinuntahan ko yung aking kaklase sa kanyang bahay para kunin ang measurement para sa aming homecoming alumni.
more birthday to come.
Ayan sila guys, ang ating mga classmates. So ayan guys, syempre bago tayo lumarga, araw na naman ng linggo yan. Picture taking. Kasama naman natin ang ating mga classmates sa araw na yan. So ayan guys, ang ating aura. So ayan guys, inabot na tayo ng All Saints Day, araw ng mga patay. So ayan guys. Okay, Sunday again. Nag-Sunday church na naman tayo. So ayan guys, dyan umiikot ang ating buhay habang nag-aantay.
In Jesus' name. Amen. So to God be all the glory.
Next day, nag-radiation na tayo. And then guys, inside this room, dyan yung radiation. Dyan sa pintuan na brown na yan, dyan pumapasok. And then, siyempre, nandyan yung radiation machine.
Ito yan naman guys, ang ating mga bagong kaibigan na kasamang nagra-radiation. Ayan guys, St. Pio, St. Pio. St. Pio, dito po yan sa Region 1. Ayan ang kanyang rebolto. Dito yan sa Cancer Center, sa Region 1 Annex, Ginlook. Upstairs, kalahati, papunta sa PhilHealth. Punta ako ng PhilHealth for everyday radiation. At ito ang lagi kong nadadaanan. Ito ang aking hagdanan. Papunta sa baba. Then yan yung rebolto. Ang gwapo niya, ano? Ang gwapo niya si St. Pio. Guys. This time naman guys is nasa bahay na tayo, kararating lang galing sa hospital, napagod kaya nakahilata na naman ako. Pahinga dahil siyempre sa biyahe ba naman at saka siyempre yung pag-stay dun sa hospital, pag-antay ng pila, nakapila-pila, ay nakakapagod din. Kaya pagdating ko dito sa bahay, eto, nakahiga na naman ako dito sa maliit kong kwarto. Next day, ito na naman tayo sa hospital. Registration na naman tayo guys. Para sa ating another radiation every day. Ito naman guys, pag may nag-graduate matapos ng radiation ay mayroong picture taking kasama ng mga staff. Ayan guys, may gumraduate na naman tayong mga kasamang nag-radiation. Eh, picture taking sila, yung mga staff. Sa radiation therapy po to. Ayan guys.
Si Sir John naman ayaw pumunta.
Ayaw mo picture talaga ni Sir John.
Ayan guys, yan po nagtatapos ang ating video. Sana po ay nagustuhan nyo naman ang aking pinakita na habang nagra-radiation, habang nag-aantay ng radiation, at during ng aking mga biyahe, <laughs> paglipas ng mga araw, andyan po ang aking mga video. So, thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo naman at huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Vicky Ruiz Vlog. At abangan nyo pa po ang ating mga Darating pang mga bagong i-upload na video. About naman sa ating lahat is about ating biyahe, ang ating cancers journey. So, see you guys!